Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, samahan nyo ako. Dahil may bibisitahin tayong isang shop na matagal ko nang hindi nabibisita mga KaMots, no? And then ang plano ko ngayon mga KaMots ay magpapalit na tayo ng panibagong rear suspension mga KaMots, o yung shock absorber natin sa likod, papapalitan na natin. So kung ano yung shop niyan mga KaMots, abangan nyo mamaya. So medyo matagal-tagal ako hindi nakapasyal dito. So wag na natin patagalin pa yan mga KaMots. Puntahan na natin yung shop na sinasabi ko and magpakabit na tayo ng rear suspension. Let's go! So yan mga KaMots, so nandito tayo sa shop na sinasabi ko na matagal ko lang hindi nabibisita. Siguro mga mahigit 3 taon ko na hindi nabisita to simula nung huling nagpunta ako dito mga KaMots, no? So sinasabi kong shop mga KaMots, walang iba kundi dito sa Boss Toots Thai Parts and Motorcycle Accessories dito sa may Caloocan mga KaMots, no? So yung huling punta ko dito mga KaMots, nagpakabit pa ako ng RCB shock kay BlackyBeat dati. So sa mga hindi pa nakakapanood nun mga KaMots, yung video na yon, kung nagpakabit ako ng RCB shock dito sa shop na to, way back 2 years ago. So ito yung video mga KaMots, and then may mga review na rin ako niyan about sa RCB 330mm na pinakabit natin kay BlackyBeat mga KaMots. So panoorin nyo na lang din sa video natin, video playlist natin mga KaMots. So again, nandito tayo ngayon sa Boss Toots mga KaMots, kung saan dito ako magpapalit ulit ng rear suspension para kay BlackyBeat. So I decided na magpalit na ng rear suspension mga KaMots kasi yung RCB natin medyo matagal-tagal na rin yon, magtatatlong taon na. Almost 3 years na rin nata mga KaMots na ginagamit na natin yon. Kaya medyo sa katagalan eh tumutukod na siya kapag ka nalulubak tayo, lalo na kapag ka may angkas tayo, no. So given na rin yun mga KaMots kasi matibay-tibay rin naman ng RCB. Pero yun yung umabot din ng 3 taon. Almost 3 years yung paggamit natin sa kanya. Kaya ngayon I decided na magpapalit na ng panibagong rear shock. O ito nga pala si Boss Toots, so yung may-ari ng shop na to mga KaMots, no. Ayan, so kung natatandaan nyo mga KaMots, hindi pa sila dito nakapwesto. Medyo malaki na nga itong pwesto nila ngayon compared sa dati. Doon sa kalye na yan mga KaMots. Doon pa sila dati nakapwesto. Ayan, so dito sa bago nilang shop, parang medyo lumaki na nga tapos ang dami na nilang paninda. So mamaya mga KaMots, papakita ko sa inyo yung mga paninda nila rito para in case na naghahanap kayo ng mga murang pyesa sa motor dito sa may around Caloocan mga KaMots. Isa tong shop na to mga KaMots na sa may sasuggest ko sa inyo na dito kayo kumuha ng mga pyesa. Almost complete sila dito mga KaMots, mapa aftermarket or stock or genuine parts, Yamaha, Honda.
Ayan, Suzuki meron ba? Suzuki meron din, oh. Lahat ng brand, genuine parts or aftermarket parts, meron dito sa shop na to mga kamots, no? Ayan, so yung shop na ipapalit ko mamaya mga kamots, papakita ko sa inyo kung anong brand yon. And ngayon mga kamots, papakita ko muna sa inyo yung mga paninda nila rito para may idea kayo kung saan kayo makakabili ng mga parts na gusto nyong bilhin dito sa may around Caloocan. Alright, so umpisa natin mga kamots sa mga rear suspension nila. So marami silang stock ng rear suspension dito, bukod pa dito sa mga naka-display na yan mga kamots, no? So sa taas, meron silang MHR na pang NMAX, pang Aerox. And karamihan dito mga kamots ay YSS rear suspension, 330mm. So sa mga naghahanap ng YSS dyan, ayan, so meron tinda dito si Boss Toots na black, white, tsaka red. Ayan. And then meron din silang Takasago brand. Ayan, mga budget meal na rear shock. And then meron silang Super Speed. Ayan, bagong brand na naman yan mga kamots ng suspension, Super Speed. And then sa baba naman ay Racing Boy. Ayan. So ito yung ano natin, yung dating ito yung currently na nakakabit sa atin, yung RCB na silver red. Ayan. So meron silang stock dyan. And then pagdating sa mga side mirror mga kamot, marami rin silang side mirror dito, mga pagpipilian, MHR. Ayan. Long stem. <clears throat> And then may mga chrome stem din sila rito na pang Mio, pang Yamaha, and then pang NMAX. Ayan. Mga side mirror. And then pagdating sa mga brake pads mga kamots, ayan, marami silang stock ng brake pads dito. Ayan, again, may, gaya ng sinabi ko, meron silang mga genuine parts ng Yamaha, Honda. So pagdating sa Bendix mga kamots, aftermarket, ayan, meron silang stocks, marami silang stock ng brake pad, oh. And then Nissin na brake pads, marami rin sila sa mga naghanap ng Nissin brand. And then OKM brand. Ayan. OKM, di ba? Ito budget meal lang to. Budget meal na brake pad. Ayan. So budget meal brake pad mga kamots, OKM, marami sila rin itong stock. Ayan. So may mga RCB accessories din sila dito or parts mga kamots, tulad ng brake lever and then ano yata to? Pump reservoir. Ayan. RCB. Ito yung brake lever nila pang entry, okay, no? Ayan, pang entry.
Wow!
So sa mga naghahanap ng RCB brake lever na pang entry, meron sila. And then may mga tinda rin silang side stand dito na hang ang brand, stainless, white gold. And then mga Hand grip RCB. Ayan. So, sa mga naghanap ng mga hand grip na RCB, mga pang Thai concept, ayan, meron silang Boss Toots na stock. Okay, so dito naman tayo mga KaMots, no, pasadaan lang natin ng konti itong mga rotor disc niya. So sa rotor disc mga KaMots, meron sila dito na ano, kakaibang rotor disc. Kaya meron lighten, tsaka ano, pang Mio, pang Beat, pang Click. Ayan. So ito mga KaMots, meron silang Brembo rotor disc.
Mga nagbibig disc, pwede.
Ayan, so sa mga nagbi-big disc, pwede daw to. Ang ganda ng design ng ano nyo, ng rotor disc nyo. Meron siyang may mga gantong blue. Brembo to mga KaMots, hindi to hindi nga pala to original na Brembo. Ano lang to, copy. Pero makapal din yung ano niya, yung diameter niya. Ayan. Makapal din siya. Tapos available to sa mga pang Mio, tsaka Click, tsaka Beat mga KaMots. Ayan. So sa mga naghahanap ng ganitong rotor disc, ayan, meron din si Boss Toots. And then dito mga KaMots, sa mga naghahanap ng Brembo rotor disc na pang diinan para sa NMAX or Aerox, ayan, merong stock si Boss Toots, Brembo copy. Ayan. So sa price mga KaMots, hindi ko na madidetail sa inyo isa-isa yung mga price nito. Mag-message na lang kayo sa Facebook page nila. Doon masasagot naman nila kayo kung magkano yung parts na gusto nyo itanong or inquire dito sa Boss Toots. Kaya pagdating sa mga switches mga KaMots, meron silang tinda, Domino.
Yung M3. Yung M3, Aero.
Ayan, so karamihan daw ng mga switch na meron sila dito pang Mio, MT, tsaka pang Aerox. NMAX meron din. So ito pa yung ibang mga genuine parts ng Yamaha, mga KaMots, Honda, oil seal, meron silang tinda.
O genuine yan.
Ito pa pala sa baba, marami. Wow! Isa-isa sa inyo mga KaMots kasi marami to. Basta meron sila dito oil seal na pang crankcase, o-ring, ano pa ba, mga bearing, slide piece, bola, basta marami dyan mga KaMots. Puro genuine parts. Ayan, tanong ko lang Boss Toots, yung bang mga genuine parts mo na tinitinda, same lang sa price na binebenta ng Honda o mas mataas?
Same price lang.
Same price lang. Kumbaga wala kang tinubo, ganon.
Hindi. Kasi ano ka naman din eh. Seller ka naman.
Wholesaler. Kumbaga nakuha mo na mas mura.
Kung ano yung benta nun, ano yung benta?
Okay. So, sabi ni Boss Toots mga KaMots, sa mga magtatanong daw kung yung presyo ng mga genuine parts niya rito ay mas mataas, huwag kayong mag-alala mga KaMots, eh, same lang din naman ng presyo kagaya ng Yamaha, Honda, ng mga nagbebenta ng mga genuine parts. Kung ano yung presyo ng bentahan doon, Kung ano yung presyo ng bentahan doon mga kamots, eh, same lang din naman yung presyo ng bentahan niya rito ng mga genuine parts.
Sunod lang sa SRP price.
So walang tubo doon mga kamots, no? <laughs> Ayan. So ang kagandahan lang din daw doon mga kamots, hindi ka na nga pipila. Tulad sa Honda Triumph, Caloocan na medyo mahaba-haba yung pila. Kasi nga, hindi alam nila, doon lang talaga yung bilihan ng mga genuine parts. Pero dito sa may sa Boss Toots mga kamots, sa Boss Toots Thai Parts and Accessories dito sa Caloocan, marami silang tindang almost complete na genuine parts ng CVT, motor na scooter, underbone, ayan. So marami silang stock dito. Ayan, so hindi ko na yun maiisa-isa sa inyo mga kamos, pero lahat to genuine parts to Yamaha, Honda, Suzuki. Sa mga naka-manual naman or underbone na motor, meron silang mga throttle cable dito. Ayan, so iba't ibang brand, marami sila. And then ang tatak nito is Makoto. Ayan, Makoto brand yan, almost lahat Makoto brand mga kamos. Pero meron din silang genuine brand.
BP meron. Yamaha, Suzuki.
Yamaha, Suzuki, Honda. Ayan, so
Para pag hindi kaya yung ano.
almost complete talaga sila rito sa Boss Toots mga kamos pagdating sa genuine parts. Ayan, so ayan po yung mga ano nila, throttle cable. Sa mga naputulan ng throttle cable dyan, <laughs> naghahanap ng throttle cable para sa motor ninyo. Ayan, so meron dito sa Boss Toots. Mga naghahanap ng HRIC pala mga kamos, oh. Isa to sa mga pasikat na ano ngayon mga kamots na pulley set HRIC.
Ito, Mio Entry
Ayan, so may available si Boss Toots dito pang Mio, Mio Entry, Mio Gear, Click, NMAX, PCX 150, 160.
PCX 160.
160, ayan. So marami silang stock dito.
Dami yan, meron pa sa likod yan.
Ay, meron pa raw sa likod dyan mga kamots, oh. So sa mga naghahanap ng HRIC, ayan, so meron si Boss Toots. Ayan.
Huli ng champion.
Huli daw ng champion yan. HRIC, parang may narinig na rin ako nito about sa HRIC niya. Medyo maganda-ganda din ang talagang ano niyan, ang hatakan niyan, tsaka yung design niya. Maganda rin bukod doon sa compared doon sa ibang mga pulley set ngayon. Hopefully one time masubukan ko rin yung HRIC niya. Sa mga engine oil naman mga kamos, tsaka gear oil. So marami silang stock dito na engine oil. Ayan, so merong Pertua, merong Speed Tuner Super Oil sa mga naghanap ng Speed Tuner Super Oil. Ayan, so merong stock si Boss Toots. Genuine na Honda oil and then genuine na Yamaha oil, meron din sila. And then ayan, Petron, Z, Motul, RS8, Shell. Ayan, pagdating naman sa gear oil, ayan, meron silang RS8, nakikita ko dun, tapos Zik, tapos JBT. Ayan, meron din silang mga genuine na gear oil, Honda, tsaka Yamaha. Ayan. So kung makikita nyo dito mga kamots, itong sa part na to, napakarami nilang mga yayamanin na bolts dito. Gold tsaka silver. Ang mga naghahanap ng mga yayamanin bolts mga kamots or heng. Ayan, so marami silang stock dito. Meron ka rin tindang stainless, di ba?
Mga stainless, ayan. So stainless, but kadalasan yan yung mga ginagamit ko, yung stainless kasi budget meal, mas mura kaysa sa white gold. Pero kung ikaw may budget ka mga KaMots, I suggest na mag-go ka sa mga ganitong bolts. Kung may budget ka lang naman, para mas lalong dumiin yung mga motor natin, no? Kaya, so marami sila dito mga KaMots, pwedeng bumili ng set. Mas makakamura ba pag set ang bibilin?
Mura.
Mas makakamura.
Pag-set, oo.
May discount ba pag set? Ha?
Matic.
Batik. Ayan, so sabi ni Boss Toots mga KaMots, pag bumili kayo ng pang set, kunwari pang NMAX, pang Aerox, bumili kayo ng buong set na yayamanin bolts, automatic may discount daw yan. Wow!
Raider 150 nga lang, CNC.
CNC.
Naligaw pa ako.
Ayan, so meron pa pala natitira dito mga KaMots, oh. Naka-package na isang full set. Pang ano yan?
Raider 150 carb.
Ang Raider 150 carb. So, sa mga gustong dumiin ng pyesa sa Raider 150 carb.
Okay. Oh, natira na lang yan.
Magkano bigay mo dyan?
4K.
4K. O yung 4K mga KaMots, oh. Panglahatan na yan. Pangbunga na yan. Isang set na yan sa motor ninyo. Sa mga naka-Raider 150 carb. Ayan. So meron pa natitirang stock si Boss Toots.
Parang
Okay, so dako na tayo dito mga KaMots. So pagdating sa mga pan belt, marami silang, karamihan dito mga KaMots, mga genuine. Pang Yamaha, pang Honda, Click, Mio, NMAX, ayan. So mga naghahanap ng genuine na pan belt mga KaMots, ayan, meron si Boss Toots. Wing belt mga KaMots, meron siya rito HRIC. Ayan, so meron ng pulley doon, pulley drive face, tapos meron pa ditong belt. So sa mga gustong mag-avail ng HR, meron pa bang full set ng HRIC CVT? Yung full set talaga?
meron din naman sir.
Magkano bigay mo? Pare, halimbawa sa ano, depende sa motor.
Depende sa pagka mga NMAX, nag-range sa mga 5,000 plus.
5,000 plus, full set na yon. Kasama na clutch lining.
Hindi pa kasama torque drive. Separate ang torque drive.
Except torque drive.
Oo.
Pero lining tsaka bell kasama na.
Oo, kasama.
Mura pala, 5,000 plus lang.
Mga ganun lang. Oo.
Pang NMAX na yon tsaka Aerox.
Mga ganun lang.
Ah, okay. So, mura lang pala ng HRIC.
Lang.
Ha?
Torque lang, bro.
Prota. <laughs> Kaya so, sa mga gusto kumuha ng full set, pang NMAX, Aerox,
Ano naman?
meron dito kay Boss Toots, mga KaMots, 5,000 plus lang daw, full set na yon, except sa torque drive. Ayan. Okay, so sa mga naghanap na budget meal na pulley set mga KaMots, pulley drive face, pang show ara masasuggest ni Boss Toots, mga 1-1 lang daw yan. Dalawa na makukuha nyo, yung pulley tsaka yung drive face. Ayan, pang budget meal daw yan mga KaMots, no? And then, mga air filter mga KaMots, marami rin sila rito. Pang NMAX, pang Aerox, pang Honda Click, pang PCX, ADV, ayan.
Puro dyan.
So yan mga KaMots, marami silang stock dito ng genuine parts, gaya ng sinabi ko sa inyo. So sa mga naghanap ng genuine parts dyan, mga pa-air filter, pan belt, bola, slide piece, pang Yamaha, pang Aerox, pang Suzuki, ayan, marami rito sa Boss Toots.
Ay.
So recommended ko talaga tong shop na to di pagdating dito sa Caloocan area mga KaMots, no?
Ano ba?
Bagong Barrio. Yung address pala nila mamaya mga KaMots, i-flash ko na lang sa screen para sa mga gusto bumisita ng personal dito at makita yung mga piyesang gusto nilang bilhin, eh at least alam niyo na kung saan kayo pupunta. And then meron din silang Facebook page, di ba? Tama? Ayan, may Facebook page mamaya, i-flash ko na lang ulit sa screen mga KaMots, no? So tuloy natin mga KaMots, so konti na lang to. Meron pa dito mga ibang mga motorcycle parts and accessories dito. Ito, tulad nito, yung heng na bar end. Ayan, so sa mga naghahanap ng heng na bar end na CNC. CNC ba yan?
Sige.
Ayan, CNC, ayan, marami sila rito. Tapos rear nut, ayan, marami din. Brake arm, oh. Meron din silang brake arm. Pang anong motor to?
Click, big.
Pang click beat.
Click, PCX 150 yan.
Magkano bigay mo? 750.
Sa
Ayan. So pagdating naman sa mga ano mga KaMots, sa mga center spring, flyball, ayan, marami silang tinda. JBT, karamihan ng tinda ni Bossing, tsaka Shower.
JBT,
Pang mayaman, tsaka isang pang budget meal. <laughs> JBT. Pero meron din silang ano dito mga KaMots, gaya na sinabi ko, meron sila dito mga genuine parts na Dola tsaka Slice. Ayan. And then may napansin lang ako dito mga KaMots sa taas ng ano niya, may kisame, may mga tinda rin pala siyang ano rito, pairings. Wow! Mag-tie parts mga KaMots, sa mag-tie concept, meron pala dito. Sa mga gusto magpalit ng pairings, full set na yata to eh, no?
Oo.
Full set ng Yamaha Mio Amore.
6 pieces. Mio, Amore.
Sa mga naghahanap, ay marami naghahanap niya, no? Pang Amore, pang show mga KaMots, makintab pa.
Pwede rin. Pang daily, pwede.
Magkano bigay mo rito, Boss Toots?
Yan. Kaya na lang 3.5.
Full set na yon. Ayan, so sa mga naghahanap ng Amore na Mio na pairings, full set, ayan, bigay na lang daw sa inyo ni Boss Toots yan, 3.5. Full set na yan. Tapos ang kinis po, itim na itim ang kulay. Ang ganda. <clears throat>
Flat sheet, meron din tayo.
Mga flat sheet din, meron din palang tinda.
Doon ko lang nilagay. Doon ko lang stock.
Ayun, di lang masyado nakita. O, sa mga naghahanap ng mga flat seat dyan, mga KaMots, sa mga nagtatay concept, ayan, available din daw.
Available for N3, Mio, Mio Soul, Salty, PCX, Aero, NMAX V2. Yan, click.
Karamihan pang Yamaha, ganun.
Click, meron din. PCX 100.
Ayan. So, sa mga naghahanap ng mga flat seat pang Yamaha Aerox, NMAX, N3, basta sa mga nagtatay concept, ayan, maraming stock dito si Boss Toots na flat seat. Anong brand yan? Anong
Natong lang po.
Natong flat seat, ayan.
Natong ba?
So marami siya rito. Ayan, meron pa yung ano doon, no, mga KaMots, no? Pairings na pang Mio Amore, puti. Puti naman ang kulay, tapos ito itim. Ayan, so meron pa palang puti dito mga KaMots. So 3.5 din ang bigay ni Boss Toots dyan. And then may mga visor din siyang tinda rito, pang NMAX B1 tsaka B2. O sa mga nabasagan dyan ng visor, sa mga magpapalit ng visor kasi nabasag, kaya meron tinda dito si Boss Toots pang NMAX B1, B2.
Oo.
Magkano bigay mo rito?
900.
900. Ayan, so 900 daw to mga KaMots yung visor niya. Genuine niya na, genuine.
Ay, tie visor na yan, sir. Tie.
Ah, tie visor na to. So hindi na to yung stock parts na visor mga KaMots ha. Aftermarket na to. Ayan. So clear lens nga lang siya. Okay, so sa mga naghahanap pala ng mga brake fluid mga KaMots, ito maraming brand dito si Bossing.
Brand gatas, brake fluid, chain lube, coolant.
Motorrad, ay pang ano pala to?
Pork oil na, pork oil naman yan.
Pork oil para sa mga suspension, sa mga gusto magpa-repack.
Pang budget nila.
Bukod nga pala sa mga nagtitinda nga pala si Boss Toots ng mga pyesa, eh meron na rin pala siyang pagawaan dito. Ayan, so sa mga gusto magpa-service na rin dito, ayan, may mga mekaniko siya. Again, sa mga gusto magpalinis ng CVT, scooter, 250 lang daw ang singil nila dito. Ayan, so mga KaMots, meron pala silang package dito, no? So sa package na yun, merong injector cleaning, throttle body cleaning, tapos CVT cleaning. So 950 lang daw yon, kasama na rin daw yung panglinis. Ayan, so mura na rin mga KaMots, no? Pwede na rin 950. Malinis na yung throttle body mo, malinis pa yung injector mo, pati yung panggilid mo, malinis pa.
Gagamit.
So dito na tayo sa may bandang gulong niya mga KaMots, sa mga gulong nilang tinda. Ayan, so meron siya dito karamihan quick tire. Quick tire na maninipis na pang rim.
Pang weight.
Ayan, pang wave, pang smash.
Rim yan.
Ayan, marami sila rito.
Quick type.
Tapos, tube type, ito tube type.
Yan.
And then ito mga KaMots, mga pang NMAX, Aerox. And then pang 17, pang 14 na size ng mags, marami sila rito. So meron din siya mga B-star dito. Kaya lang nakapagpakabit na ako ng B-star natin eh, para kay BlackyBeat. Kakakabit lang yan mga KaMots. Kakapalit lang natin. Ayan, so meron din siyang B-star dito. Pang 14, tsaka pang 13 na mags, pang 17, meron din dyan. Ayan, so yan. Yan yung mga tire brand niya mga KaMots, no? Na stock. Again, hindi ko na dinetail sa inyo yung mga presyo. Kayo na lang bahala mag-message sa Facebook page ni Boss Toots mga KaMots kung ano yung mga gusto nyong tanongin na presyo dito sa mga pinakita ko sa inyong mga pyesa. Ayan, almost complete to mga KaMots ha. Again, almost complete ang stock nila dito. Mapa genuine tsaka aftermarket. Mapa Honda, Yamaha, Suzuki, lahat kompleto rito mga KaMots. And nagkagandahan pa dito mga KaMots, kapag ka humiling ka ng discount kay Boss Toots, eh talagang bibigyan ka niya. Ika nga eh, kurot na discount lang. <laughs> Pero at least meron pa din. Ayan. So again, sa mga gusto mag-inquire ng mga pyesa dito sa Boss Toots around Caloocan, Bagong Barrio, ito yung Facebook page ni Boss Toots. And then yung address niya, nandyan na rin mga KaMots, pa-flash ko na lang din sa screen para sa mga gustong bumisita kagaya ko dito, bumisita ko ngayon, dami ko nakita mga pyesa. Ayan, maraming pagpipilian mga KaMots, lalo na kapag ka nandito na kayo sa shop ni Boss Toots.
Pag wala sa shop, pwede natin kunin.
Ayan, so pag wala daw dito sa pinaka-actual na naka-display, pwede daw kunin ni Boss Toots kasi may malaki pa siyang warehouse sa Bulacan. <laughs> Wow!
Wala pa pala siyang warehouse, ano lang, bodega lang. So ngayon naman mga KaMots, papakita ko naman sa inyo yung rear suspension na ipapalit natin para kay BlackyBeat. Alright, so yan mga KaMots, so ito na yung pinakahihintay ninyo. Ano nga bang brand ang ipapalit natin rear shock para kay BlackyBeat? So from RCB, tatalon tayo sa YSS. Ayan. So ito yung nirecommend sa akin ni Boss Toots mga KaMots. Actually, marami akong pinagpipilian eh. Motaro, Super Speed. Eh, ito yung nirefer niya talaga, yung YSS. Pang ano talaga to? Pagdating sa tibay talaga, mga KaMots, subok na daw niya to.
Ganyan lahat ng gamit ko sa Mio ko eh.
Kasi ito daw yung nakakabit sa motor niya. Ayan, so pagdating naman sa YSS mga KaMots, hindi rin naman ako naninibago kasi marami na rin ako narinig na review about dito sa YSS. So ito mga KaMots, YSS G-Series
DTG, DTG Plus, DTG.
DTG Plus pala mga KaMots. So, ayan, DTG Plus. So wala siyang baso mga KaMots, no?
310 mm.
310 mm. So from 330 mm sa RCB na nakakabit sa motor natin ngayon. So bababa tayo ng konti sa 310 kasi ito lang daw yung merong stock si Boss Toots. So ito yung ikakabit natin kay BlackyBeat. Ayan. So pang click to, no? Pang click tapos pang beat.
Mio, pwede rin.
Pang Mio. So meron din siyang pang Mio, pang NMAX, pang Aerox. Basta marami sila rito mga KaMots, kaya na lang magsasawa dito. Basta mag-inquire na lang kayo, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo. And then pagdating sa discount mga KaMots, kausapin nyo na si Boss Toots.
Ate yan.
Matik yan. Ayan, so ito yung kakabit natin mga KaMots.
Matik yan, matik yan.
Ito yung kakabit natin na YSS DTG series. So ipasalpak na natin to kay BlackyBeat. Ito yung currently na nakakabit sa atin na RCB. So almost 3 years na to. Ayan, nawala na nga yung rubber dito mga KaMots, no. Ayan, so RCB 330mm. Ayan, so naka 3 years na yan. Decided na tayo na papalitan na natin yan. Ayan. So tatanggalin na yan mga KaMots and then sasalpak na yung bago nating rear shock na YSS.
So dito nga mga KaMots ay babaklasin na yung compartment natin, and then sunod na babaklasin naman nila yung gas tank natin para ma-access yung pinagkakabitan ng rear shock natin. At ayan na nga mga KaMots ay nabaklas na yung gas tank. Sunod naman tatanggalin yung nut na nakalagay dyan sa taas ng rear shock natin. And then susunod na tatanggalin yung tornilyo malapit doon sa crankcase. Ayan. At dito nga ay sinisimula na tanggalin yung RCB rear shock natin. At ginamitan na nga nila yan ng flat screw kasi medyo nahirapan yung mga magigiting na mekaniko ni Boss Toots na tanggalin yan. Dahil sa katagalan ay kinalawang na yung pinaka-bushing niya doon sa may pinagkakabitan na rear shock. Kaya ayan, sinisprayan nila ng WD-40 at pinukpok para lumuwag at makalas yung kalawang doon sa bushing ng rear shock.
At ayan na nga mga KaMots, ay tuluyan na nga nabaklas yung RCB rear shock natin. So makita nyo, puro kalawang talaga yung bushing niya. Ayan. So diretso salpak na rin ng bago nating YSS rear shock para kay BlackyBeat. Ayan, so excited na ako habang kinakabit yan.
A few inches later.
Alright, so yan mga KaMots, nakabit na yung ano natin, yung bagong rear suspension natin na YSS DTG series. Ayan, so black red yung napili kong kulay mga KaMots. Pagdating doon sa pinaka internal body, then sa spring pula. Ayan, para wala lang, mas bagay kasi yung black red doon sa black na tema natin sa motor mga KaMots, no? Ayan, so ayan, excited na ako mga KaMots kung ano ba magiging performance nitong YSS dito sa motor natin na Honda Beat FI version 2. And then bibigyan ko rin feedback niyan mga KaMots, huwag kayong mag-alala. I-review ulit natin yan. Gagawa ko ng personal feedback tong YSS mga KaMots. Siguro mga after 2 months or 3 months. Kagaya ng ginawa natin sa RCB dati. Ayan, so bibigyan ko kayo ng feedback dyan. Again mga KaMots, ito YSS DTG series 310mm. So from RCB na 330, bumaba lang tayo ng konti sa 310. So ito lang kasi yung sukat na meron si Boss Toots. 310 pagdating sa DTG series. Ayan. So tapos na yan mga KaMots, and then pinalitan din pala natin ng stainless yung rear shock bolt niya. Ayan. Para mas mukhang astig talaga mga KaMots, no? Eh, meron din siyang ano mga KaMots sa preload adjuster. Ayan, kung nakikita niyo yan. Ayan, so na-adjust yung preload niya mga KaMots, no? Kagaya sa RCB. Ayan, so tapos na yan mga KaMots. So magbabayad na tayo sa loob. And then mamaya detail ko sa inyo kung magkano nga ba nagastos natin sa pagpapalit ng YSS Rear Shock DTG Series. Ayan. Alright, so yan mga KaMots, bali nakapagbayad na tayo dito sa kay Boss Toots. Total na nagastos natin mga KaMots, ito, detail ko sa inyo. So yung rear shock na YSS DTG Series, 2,500 pesos dito sa Boss Toots Type Parts mga KaMots. No? So discounted yun. Ang original price na magkano, Boss Toots?
Sa market, 278 yata.
2.7 to 2.8. So kita nyo naman mga KaMots, yung discount na binigay sa atin ni Boss Toots ha. From 2.7 or 2.8, ginawa niyang 2.5. So malaking bagay din yun mga KaMots, yung 200, 300. Ayan, so yun, naka-discount tayo kay Boss Toots, alam nyo na mga KaMots, no? And then yung labor mga KaMots, 150 kasi syempre kasama yung kabit. Labor 150 lang yung siningil sa atin na mekaniko. And then nagpapalit tayo ng ano, ng stainless bolts. So yun, ano lang to, yung mga 80 pesos lang yan mga KaMots, no? So ang total na nagastos natin is 2,760, tama ba?
270.
2,730. So 2,700 na lang daw mga KaMots. So discount Yun yung <laughs> 30. So ganyan kalupit si Boss Toots mga KaMots magbigay ng discount pagdating dito sa shop niya mga KaMots. No? So mas maganda mga KaMots, personal kayo pumunta rito para bumili ng parts. And then personal din kanyang bibigyan din kayo ng discount niya mga KaMots ni Boss Toots. Lalo na pagka wholesale ang bibili ninyo. Dito ko na lang tatapusin yung vlog ko mga KaMots. Sana may nabigyan ko kayo ng idea kung ano-ano mga parts and accessories na meron tinda dito sa Boss Toots Type Parts and Accessories. Again, pa-flash ko ulit yung Facebook page nila and then yung address. Ayan mga KaMots, para kung sakaling gusto nyo mag-inquire ng mga pyesa dito na mga pinakita ko kanina. Almost complete dito mga KaMots again ha.
Okay muna kayo, sir.
Genuine, mapa Yamaha, Honda, Suzuki. So lahat kompleto rito. So gusto ko ulit magpasalamat kay Boss Toots at sa mga tao niya.
Thank you po, salamat po.
And then kay Madam, yung partner ni Boss Toots, maraming maraming salamat. Napakabait nila dito mga KaMots.
Ay, mga masisipag natin yung mechanic.
Ayan yung mga mekaniko nila oh.
Long! Long!
Ayan.
Kayo, kayo, kayo. Lakad kayo.
Ayan yung mga pogi nilang mekaniko. Ayan. Ni Boss Toots dito mga KaMots, kaya hindi kayo maiinip maghintay kapag magpapagawa kayo rito. Mga KaMots, muli maraming maraming salamat sa inyo. Abangan nyo yung personal feedback natin mga KaMots dito sa pinakabit natin ng YSS DTG Series Rear Suspension. Stay safe, ride safe always.